Yo, magandang araw mga kalodi. So, ituturo ko sa inyo yung update na pag, pag ano ngayon, pagpa-reserve ng ticket sa bus dito sa D L T B. So, punta tayo sa Google. Type natin yung D L T B, D L T B dot P H. So, yan lang po yung legit na website nila. So, ayan. So, share lang po natin na malakas ang signal natin para mabilis po tayo makapagpa-reserve. So, ayan po yung picture. Makita po natin yan. Yan po yung pinaka-legit na D L T B official book, booking page. So, punta tayo sa origin from. So, manggagaling po ako sa P I T X to destination ko po ay sa Daet. So, ayan po, bali ngayon ay October twenty-three. So, inagapan ko na magpa-reserve kasi alam ko mawawalan ako ng upuan. So, click mo lang po yan, date, kung kailan kayo sasakay. So, December. December po ako. December twenty-two. And then, search nyo po, lalabas na po yung mga oras. Mamimili na lang po kayo kung anong oras nyo gustong umalis. Ayan. So, bali, four P M po yung pinili ko. Ayan. So, pili ka po ng upuan kung saan mo gustong umupo. So, marami pang bakante. So, pinili ko po ay twenty-six. And then, proceed na po tayo. So, ilagay nyo po yung Philippine contact number nyo. Email nyo.
Yan po, isisend yung ticket sa email nyo. Kailangan tama po, may email address kayo. First name nyo po, last name nyo. And then kung I D, di na po kailangan ng I D number. So next na po tayo agad. So ayan na po, meron po silang dinagdag na eighty-eight kaya naging eight ninety-two. So pili po kayo ng pagbabayaran. So ang pinili ko po ay debit card. Ayan, debit card. Click nyo lang po yan, debit card. And then pay now. Agree nyo, pay now. Ayan po, lalabas yung mga details. First name, last name, card number, expiry date, C C B. Yung C C B po yung nakikita sa likod na number ng A T M nyo, yung tatlong number. So, confirm nyo lang po yan. So, yung ticket, isesend po sa, sa email nyo. And then, papaprint nyo po yun. Tapos, yun po yung papakita nyo sa ticketing booking kung saan kayo sasakay. Tapos, papalitan po yun ng ticket ng bus. Ah, di po ba? Ang dali. So, napaka-hassle. Pupunta na kayo sa terminal, sasakay na lang po kayo, di ba? So, yun lang po mga kabayan. Sana may nakuha po kayong idea. And then, salamat po. God bless. Subscribe po tayo para sa mga updating natin. Sa maligayang paglalakbay po. Salamat. God bless. Bye-bye.